Hello, shout out mga kablog ko. For today's video mga kablog ko, galing po kami ng dagat. Malapit lang naman dito sa amin. So ito lang yung nakuha namin doon. Ito, itong isda na ito. Fresh na fresh to mga kablog ko. Preskong presko talaga. So ayan. Kuha muna tayo nito. Ito, magkilaw tayo nito mga kablog ko. Masarap to kilawin. Tapos ito naman, tinula isda, tinula mga kablog ko. So ganito lang tayo magkilaw. Ay, linisin muna natin ang kaliskis, tanggalin. Ayan, wala na. So ganito lang tayo magkilaw nito mga kablog ko. Yan. So ayan. Ito na oh. Oh, nahiwa na mga kablog ko. Ganito lang. So ayan mga kablog ko, nahiwa na po natin ng ganito. Natanggal na natin yung mga tinik at saka buto. Ganito na naman yung hiwa natin. Yan. Kasi magkilaw tayo dahil presko pa ang isda dito. Ganyan lang kami ka mahirap dito mga kablog ko kasi nasa probinsya kami. Yung mga isda ho namin dito ay talagang preskong presko talaga. Yan. Okay. Ganito na siya mga kablog ko. O yan o. Ganito na siya kalaki. Para kinilaw natin. Comment naman dyan mga kablog ko. Dyan ba sa inyong lugar? Magkano kilo nito? Itong isda na to. Dito sa amin, 120 ang kilo nito. 120. Tapos ito naman, 80 po ang kilo. 80 pesos ang kilo nito per kilo. Tapos presko pa mga kablog ko. Galing ng ano. Galing pa kami ng ano, bangka. Preskong presko talaga to mga kablog ko. So yun mga kablog ko, prepare pa tayo ng rekado, sibuyas at saka luya, at saka sili. Ayan mga kablog ko. At saka itong kalamansi para sa kinilaw mga kablog. Ito nakahanda na oh. Fresh na fresh mga kablog ko. So ayan, gagayatin na natin yung sibuyas mga kablog ko. So mga kablog ko, ganito lang ang buhay namin dito sa probinsya. Ito ang buhay namin dito. Kakain. Sa ngayon, tutulog na naman ulit. <laughs> Pagkatapos nito, relax tayo. Kailangan natin durugin ang luya para lalabas ang aroma niya. Para masarap talaga. Ganito lang yan. Oh.
Yan yung sikreto para lalabas yung katas ng luya. Kalamansi. Dalawang kalamansi. Tapos lagyan natin ng suka. Kailangan natin durugin yung... Uy, naghugas ako kahapon na.
Bahala ka sa buhay mo.
Kailangan natin durugin yung mga sibuyas.
Ginusto
Diba? Ayan. So, dapat kakaunti lang suka para hindi parang bukong sabaw. Then ito, lagyan natin ng suka at saka asin para mawala yung langsa. Yan yung mga sikreto. Katapos may halo-halo siya, pigaan mo. Ayan. Pigang-piga talaga. Para mawala yung langsa. Tamis na tamis. Pati ng sili. Angat. Mix na natin.
Ayan, finished product mga kablog ko. Kinilaw na isda. Presko na presko. Yummy. Ah, sarap. Okay, mag-blessing ta sa atong pagkaon. Spiritual ng mundo. Sa pangalan ni Tresmundo Hilario, tagapangalaga ng espiritual na binaba sa lupa, ang pagkain na ito ay siyang magbibigay lakas sa aming katawan. Yan, kain na tayo. So mga kablog ko, kakain muna kami ha. Kakain muna kami, ang pamilya namin, papa na ko, pamangkin ko. <laughs> So ito lang yung umagahan namin mga kablog ko. Simpleng buhay sa isang mga mahihirap na katulad namin mga kablog ko. Ayan. So yan lang yung ulam namin. Kain tayo. Aray. Yan. Paborito ko, ulam. Kinilaw.
Gamay ra.
Sarap. Pamangkin ko.
Nag-video ko anak, Jay. Kato nagkaon ko. Video ko. Diya ba? Sa una, nag-video ko.
<clears throat> Sarap, mapapaubos talaga ka ng kanin. Bastang lamia man, oy. <clears throat> Bastang lamia, mga kablog ko. So hanggang dito na lang ako mga kablog ko. See you next vlog. Naway nagustuhan niyo ang aking content ngayon. Bye bye mga kablog ko. See you next vlog.